Dumating nga kami ng asawa ko sa P I T X Terminal ng pasado na alas kwatro at dahil wala pa kaming ticket, kailangan namin dumiretso na sa ticket booth na kukuha na namin ng ticket. Pagkarating ko nga sa ticket booth one ay agad na akong dumiretso sa counter ng ALPZ the Bus dahil dito ako bibili ng ticket. Pagkarating ko nga doon ay agad kong tinanong kung available pa ba ang six P M na biyahe at agad inabot sa akin ang listahan para makapili daw ako ng sets na gusto ko maupuan. At dahil nga wala nang bakante sa unahan ay kinuha ko na lang ang number thirty-nine at forty para sa aming mag-asawa. At maya-maya pa ay nakuha ko na rin ang ticket at ang naging pamasahe pala natin ay one thousand three hundred ang isa. Bali dalawa kami ng asawa ko kaya ang binayaran ko ay two thousand six hundred pesos. At pagkakuha ko nga ng ticket ay agad na akong bumalik sa baba at para makakain din kami ng asawa ko dahil bago kami bumiyahe kailangan kumain na muna. Pagkatapos nga nga namin kumain ay agad na kami umakyat ng asawa ko dahil tamang-tama nga ay tinatawag na pala ang mga sasakay sa Alps na may biyaheng Bicol.
W A po. Aalis na po yung bus. Last two minutes na lang. M C W A.
Alps po. P R ko na po ba? Sa baba, sa ground. Ba't tinanggal ko pa? Sa dulo.
At paglabas nga namin ng gate four ay nakita ko nga sa dulo na nandun na pala ang bus na sasakyan namin. Kaya dali-dali na kami pumunta doon.
At ito ang rides natin ngayon, itong Yutong ng Alps the Bus na may body number na M seventy sixty-seven na may two by two seat configuration, may aircon, charging port, food table, garbage net, at may armrest. Siyempre, may humble legroom. At dahil nga meron kaming malita sa estribo, ay binigyan kami ng card na may number sixteen para maiwasan ang pagkawala. At maya-maya nga ay kinuha na ni Kuyang konduktor ang mga tiket upang makuha na rin ang kopya at maibalik sa amin ang original na tiket. Okay na. At alas sais kinse na nga nang umalis ang bus na sinakyan namin. Dumaan ang bus sa may Tambo, Mia Road at umikot naman sa may Ayala Mall at umakyat naman dito sa Airport Road.
Sa oras na ito ay nandito na tayo sa Expressway Toll Plaza. Sa ilang oras na biyahe galing na Maynila ay narating na natin ang Ibaan, Batangas.
Jollibee Ibaan.
At sa ilang minutong biyahe naman natin ay nadaanan na natin ang Rosario, Batangas.
At sa ilang oras sa biyahe galing ng Rosario, Batangas ay narating na natin ang Pagbilao, Quezon kung saan ang unang stopover natin.
Pag ano na ako dyan, one way.
Hmm. one twenty. Paglipas ng twenty minutes ay agad na rin umalis ang bus.
At dahil nga sobrang antok na natin sa biyahe ay kinailangan ko na munang matulog at paggising ko ay umaga na pala. At dahil nga wala man bababa sa Daraga ay hindi na dumaan ang bus doon. Dumaan na lang ito sa diversion road.
Sabi ko na nga, shortcut. Division Road. Nag-aami. Tabon-tabon.
Sa oras na to ay nadaanan na natin ang Villahermosa, Esperanza, Putyao, Tripor at Ambual. Kaya medyo malapit na tayo kung saan kami nakatira. Dito nga ay nakababa na kami dahil nandito na kami sa lugar namin. At dito na nagtatapos ang bus ride natin galing ng Maynila. Maraming salamat sa inyong panonood mga idol.